Na mga kaisan, kung saan saan na po sila na itlog ngayon. No, may mga manok po. Atin pong sisimutin yung mga itlog. Yan. Nari oh. Pupulutin po muna namin. Maigi po at may mga ano na. May mga itlog na. O, ito, kuha. Sa kabila ba meron pa? Wari kaya ang dami pong itlog doon sa kabila ay Tagalog. Ito po yung lahok-lahok na. Rhode Island na may pagkatagalog po. May iba na ang kulay ng itlog ano. Yung iba po mga kasi ay purong Tagalog na.
Pagkabar po.
Parang nagiging Tagalog na po yung iba. Nalalahian na po. Tapos ay ano mga kainsan. Sa kabila ito eh. Diyan sa gilid. Hunting po muna ng mga itlog. Ito. Yeah. Tayo nga pala manonood ng ano, karera ng kalabaw. Ano? Manonood po kami ng karera ng kalabaw mga kainsan. Ari, itlogan din yan. Aring kabila pong ari. Walang laman yan. Ay, yun. Dami. Yung kabila ito. Mga pagala na po ang gawa namin mga kainsan.
Meron po kaming bagong papisa. Isang pisa po ay nasa 12 po. 12, nawala na yung ang layas eh. Ay, ayun, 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 ayun. Dali ka. Ito po ay mga saso na walang liig. Mga lahi na po ito. Texas. At saka po, kabir, ano doon?
Aber.
Kabir po ang tandang. Yung ano, tsaka saso. Mix na po. Ito po. Nawala na. Nawala na. Pero sobrang taray po ng inahin niyan. Sobrang taray ng nanay niyan. Ang taray. Taray na. Tao to eh. Neng! Ayun, may itlog pa rin. Oh. Ay, basag na. Ano to eh. Yan, mga kaisan, oh. Dami po. Oh. Yan, kami naman po mga kaisan ipapunta sa ano. Karera po ng kalabaw. Panonoodin lang po namin madali. Morning po. Yan, kasama natin si Mickey Utoy. Maya-maya tayo magtatrabaho, ano.
Oo.
Yan po si, ano, si Bukoman. Manonood po kami ng ano po, ng karera po ng kalabaw. At hello po sa mga taga munisipyo po at saka kay Sir Gian sa inyong lahat po. Ay, yan. Ito po ay ginaganap tuwing Mayo. Yun, nagsasalita si Sir Gian.
Nagsisimula na.
Oo, tara Utoy. Ito po yung karera ng kalabaw. Ito yan, ganda. Barangay Masin po ito. At hello po nga pala kay nanay. Sino nga po ito? Yun na dun. Yan, manonood daw po natin. Yun, ang dami pong kalabaw din eh. Tara Utoy, dali. Yan, naay po, puro kalabaw na.
Ayan, tama-tama po, kailangan natin pagpahingahin yung ating tatlong
Ari, oh. Ari ba kuya, lalaban kuya? Tapos na po.
Nanalo na po yan sa unang takbo.
kalabaw para po mag-compete sa ating
Ah, nanalo na po. Ah, tapos ilalaban po uli.
Ito ang kalaban ko yung Bupalo sa Pedro Bitura.
championship round.
Kami pong tatlo maglalaban na.
Oh.
At syempre po, upang bigyan ng pagkakataon na makabati at makapagsalita, mamaya na daw po, ano,
Sige po. Ha? Ah, si Mayora. Yan, ang ganda ng view din eh. Ito, ito mo. Kitang-kita ang panahaw eh.
paniningin muna si Mayor Lovely ng mga kalabaw.
Ah. Ayan, si nanay. Ay, hello po. Good morning po. <laughs> Manonood po.
May kalampo, may kalampo.
Ayan, sila nanay. Tao to eh.
Gabi.
Ay, sir. Ito po ang lalaban ng championship po.
Ano, partida na biyahe pa.
Ah, Tayabasin ako. From barangay ano po?
Tapos meron pang karera ngayong umagang ito.
Ah, dito po, sa Masin. Ah.
Ang kalabaw ay sumisimbolo ng kasipagan, ng katatagan, parang mga tayo ding mga
Yan, are po, Tayabasin ako. Yan. Ilang taon na nagcha-championship po ito?
Ay, ari po yung unay, pangalawa ay third lang.
Tayabasin. Ano po?
Ah.
Masipag, matatag,
Pangatlong laban lang ito ngayon.
Oh, pangatlong laban.
at hindi natitinag ng anumang mga pagsubok sa buhay.
Nung unang laban, tapos ay third nung pangalawa.
Ang karera ng kalabaw ay tauna na pong ginagawa tuwing Mayohan Festival.
Yan.
Hindi lang upang ipaalala sa atin na ang lungsod ng Tayabas ay nagpapasalamat sa masaganang
Ito po may lahi po o purong Tagalog?
Tagalog lang po sir.
ani at dahil sa tulong ng mga hayop na kagaya nila.
Ah, Tagalog. Oo, Tagalog.
Sila po ay kapareha na, kapartner sa pag-asenso ng ating mga farmers.
May pwede rin po ang bupalo. Puti, lalaban ka sa susunod. 2,000 daw ang consolation.
Parang sinasabi ni Konsehala Elsa Rubio.
2,000. Ah, pwede na. Kaya lang ay sasakyan mo.
Partner mo.
Sige po, pwede pakiusap po.
Ay, hindi ano. Kaya mga kaisan, yung tatlo pong maglalaban-laban, bupalo po at saka dalawang Tagalog.
Finish line, starting and finish line.
Are, bupalo.
Na magsalis po tayo dyan kasi po yung mga premyo. Ayan. Ayan, pakisuyo po.
Yan, tatlo.
Ready na mga kasamahan,
Tatlo maglalaban-laban.
pakitanggal yung ating mga paking na manonood. Ano? Pakialis po doon.
Ah, walang Diyos. Utoy, dali, utoy. Takbo daw hanggat may lupa.
Ayan. Alam niyo po ba salitang paking?
Yan. Isa, dalawa, tatlo. Dito kayo, dito tayo, dito tayo.
Pakisuyo po ano, mga kasamahan, pakialis po yung ating mga manonood dyan. Kasi po, itong tatlong kalabaw na ito ang pinakamabilis na kalabaw dito sa lungsod ng Tayabas. Ano? Eh baka mamaya kayo ay malagpasan. Uso po ngayon ang ano.
Ayan, naatras na. Hala. Takbo eh. Ah, walang Diyos.
Ang timer po natin ready na. Yung ibang ating mga kalahok, ready na ho.
Championship game.
Sumagot na yung ating mga kalahok. Yung kalabaw po kaya, ready na.
Oo nga.
Hindi pa nasagot, teka lang.
Ano kaya, manalo rin, ari mabilis po ito, ari ko, ari.
Pakisuyo po yung mga tao. Eh, magugulo po yung mga tao eh.
Mabilis din, ari, mabilis yung gitna, wari. Sa kabila po, mabilis po. Aba, ang isang sungay, ang sungay po ay isang dipa ay. Ari po.
Wala po, hindi po tayo tatakbo pag hindi tayo aalis dyan, ano?
Ano nga kaya?
Sige, mga kasamahan, kayo po mag-aalis. Ayan. Ayan. Okay na po yan ha. Wala na po babago ng pwesto ha. Ayan. At para Bigyan na po natin ng magandang laban itong ating napakabibilis na mga kalabaw.
Yan, hala. Pagkalapad din ng mga video. Tama yung sungay nung sa utoy.
Pagbilang ko po tatlo ay pagsabi ko ng go!
Sandi pa eh. Matanda na po. Oo.
Ha? Ready na po. Taas po ang isang kamay kung ready na.
Sa. Oo, utoy, championship.
In 1, 2, 3!
Ah, hala. Bilis! Ah, walang hala. Ay, walang. Bilis. Ah, walang. Mabilis ko lang sa gitna kaya.
Finish line. Huwag po lumapit sa ating finish line.
Pabalik, diyan na magkakaalaman. Hala. Dagose. Ay, ay! Ay, yarin bupalo ang mananalo. Ay, wala na. Ay, mabilis pa rin bupalo. Ayos ko. Ay, yun oh. Yari na. Number 7. Ay, tabi, tabi.
Champion! Mula sa Barangay Masin.
Ayun. Wala.
Ikalawa, sino po? Judge po natin, pakibigay kung sino ikalawa at ikatlo.
Makikita naman ah. Nagtatalo. Makikita sa video. Titingnan ko sa video ito eh.
Hindi, una yung malaki.
Mas una yung gitna.
Yun, yung mga kaysa dito.
Titingnan natin sa video mamaya.
Nauna yung uso.
Kamali lang ng ikot. Kung yung technique ng ikot ay papagayon. Utoy.
Doon nagsabira
Oo.
Pesos.
<laughs> Pagkaliligalig ay ano.
Third prize, pesos. Second prize, 6,000.
<coughs> Tao naman po, tao.
At ang first prize natin, 7,500 pesos.
Aba, 7,000 utoy. Ah, pwede na.
Ngayon po ay ibibigay na po natin yung inyong mga cash prizes.
Second. Oo. Oo.
Okay po, muli po kami nagpapasalamat sa mga manonood sa pagsuporta po ninyo sa ating taunang karera ng Kalabaw.
Ah. Yaon na na.
Asahan po ninyo na sa taon muli, mayroon po ulit tayong karera ng Kalabaw.
Oo. Isang ikot lang. Oo.
Maraming salamat po. Mag-ingat po kayo pag-uwi. At sa pagkakataon pong ito, tinatawagan po lahat ng ating mga kalahok na magtungo po dito sa ating
Ayos ano.
entablado. Entablado pala to. Dito Certificate para po maigawad o may award na sa inyo ang inyong mga certificate and cash prizes.
Ni Sir Anthony Jaballa.
Ayan, sir, si Talong TV po.
Morning.
Ano sir, kumusta?
<laughs> Shoutout sa inyo. Ayos naman.
Nakita mo dun si ano doon, nakita ko sa video mo ah, si ano, Da Silonica.
Si ano, oo, sa Thessalonica Farm yan.
Nag-ano yan doon sa Pagbilao?
Padre Garcia.
Ah, sa Padre Garcia. Ah, bumili ng kambing. Baka.
Hindi, tumingin lang, namasyal lang siya.
Ah, ayan, shout out ma'am.
Namasyal lang.
Ayan, saka si Talong TV.
Shoutout po sa shoutout sa inyo. Medyo tinanghali si Sir dito.
Oh, tinanghali nga ako pero abot pa naman sa final.
<laughs> Sa final lang naabot.
Oo. Oh.
Ikay pa ano?
Ha?
Abroad.
Hindi, yung mag-iin ako.
Ay, mag-iina mo ba?
Oo, oh, inihatid ko lang.
Akala ko ikaw. <laughs> Ay, sabi ko, ba, wala ito na pala pa ano na.
Ayan, otoy. Ay, mas masarap ang buhay dito sa atin.
Yan, Richard Cabile Vlog.
Diyan, si Sir.
Si Batchmate.
Ayan. Oo, ayan.
Oh, nung high school. <laughs> Anthony Jaballa.
Toy.
<laughs>
Ano yung bata mo, ano?
Oh, sulo yan.
Ano?
<laughs> Isa.
Kaya nga, ang laki na. Ang bilis tumaas.
Kaya nga, biglang ang bilis tumaas na itong nakaraan ay.
Oo.
Mahilig sa basketball ay. <laughs> Ba't parang kayo huli na?
Kami po ay lubos na nagpapasalamat sa Tayabas City Tourism, DRRM,
Nahuli nga at gawa ng madami pang gawa. Sige, sir. Oo.
Dahil
Ano oras kayo pumunta?
Citro sa pag-assist po,
Alas 6.
alas 6.
pag-cover ng ating
Ah.
Talaga nag-alarm pa para makapunta rin.
Makapunta talaga, ano?
2025.
Wala, video mo, sama natin sa vlog.
Maraming maraming salamat po sa inyo.
Ano, may sounds ay. Yan, tatanggal. Yan, dikit pag ano.
Yan.
Yan, ito nga pala yung si batchmate.
Oh, yan.
Yan, Anthony Jaballa, aka Kainsa ng Tayabas, Quezon.
Oo. Oh. Nagpakita rin.
Yan, nagpangita uli. Lagi kayo nagpapangita pag nagantong event.
Oo. Sa ano naman, sir? Karera naman ng kabayo.
Oo, yun. Pupunta din ako sa karera ng abangan nyo yung mga vlog namin.
Kailan nga ba yun?
Hindi ko lang alam kung anong, parang nabago. Sabi sa akin nung taga-amin na ano, nabago daw ang schedule.
Ang...
Hindi doon sa ano.
Ah.
Sabi ko, abay, iba pala. Ay, awan.
Oo.
Titingnan ko pa rin pag doon sa schedule. Kung hindi mabago, yan.
Yan.
Ikain saan?
Suportahan po natin si Richard Cabile po. At saka yung isang channel mo, sir.
Richard Cabile Vlog. Yun.
Yan.
Doon yung mga vlog. Yung Richard Cabile about technology yun.
Yung isa ano?
Marami kayo doon matututunan kung ano nung mga tips and tricks natin about sa mga technology yan, guys.
Oo. Yan. Sige, sir.
Thank you.
Sa atin, walang ganun ano.
Saan? Sa atin na nga yun, ah. Tayabas pa rin naman. Ito, ito, ah. Akala mo ba ibang bayan na rin?
Sa atin, sa lugar namin.
Wala. Ito rin, ah. Magkakalapit lang naman to.
Pero, kailan kaya yung karera ng kabayo? Pag naging kapitan na si Kenzo,
<laughs> Dati kaya si kuya. Ay. Utoy, lugaw daw, oh. Lugaw po. Utoy, kuha daw kayo, lugaw. Ha? Ayaw mo? Andiyan kaya si kuya.
Wala yun.
Andiyan kanina nagbabayo.
Hindi pa. Oh, ay, kuya. Sinisilip si kita kanina ay. Wala ka doon sa karera ng kalabaw. Ay, salamat po.
Nahuli ako, kaisan. Ako nagbabayo.
Kita ko nga kanina sa kuya ay nagigiling.
Hindi ako nakapanood, naiwan ako.
Oh, hinahanap-hanap kita doon ay.
Eh, tinapos ko pa yung gilingin ko.
Maraming bayuhin. Ah.
Kaya kong gilingin. Kaya, ano, kawala tayo ng mga dalag ulit. Ito, kay tagal-tagal.
Oo. Ay, ari taga dito lang ah.
Saan?
Diyan. Sino ang pangalan mo ito eh?
Norma po.
Norma.
Sabi ako ng Norma.
Oo po.
Normang Miguel. Ano kanino?
Ni Manilyn po.
Ate Manilyn.
Ay.
Kilala mo ano po?
Ayun, ang bahay nito sa kabila na rin.
Yan. Pati
Lagi nabili ng dala ka na ang lula niya sa akin.
Oo. Kami mamasit naman kuya. Oo. Ta kuya. Sinisilip-silip nga kita eh. Sabi kay na si kuya oh. Oo. <laughs> Sino? Oo nga. Si Paring Binjo. Hmm. Ta kuya. Oo. Paring Binjo, shout out daw. Kaibigan ko, tropa ko po yung pamangkin niya eh. Ha? Mamasit tayo dito, ito eh. Yo, nako, mabisa. Pansit nga po.
Pakuha na nga ng libre.
Kakain ng pansit po, pansit ng hop. O tayo.
Ay, ko 15.
Ito, suka natin, suka. Ah. Pansit mga kainsan, may suka. Tapos lang manood ng kalabaw. Ah, kuya, pansit po. Masarap ang pansit din sa masin.
Kaya.
Buto, yung panada ba?
Oo,
Sa kuya.
Ha? Kuha tayo. Dito, tatlong pang empanada.
Oo, yan.
Balik, tagagalawa na po kami. O, tayo, kuha pa oh. Kuha eh.
Yan man nila natin.
Hmm? Dalawa lang kayo. Ayaw mo na. Dalawa lang daw po palang empanada po.
25, saka isang sigarilyo.
Pusa yun to eh. Sulbay ano to eh. Busog ano. Sulit. Ang sarap ng pansit. Ay. Saan pa kaya sa lola mo? Wala na ano.
Gatin, meron.
Wala. Pare! Oy! <laughs> Ah! Alin? Na. Ay, oh, mga misa na! Mga misa na pare! Susukatan mo ba? Ayaw, may tao doon. Nandun kapatid ko.
Sukat ako ng pisin, kung ako.
Oo, oh, mo.
Yun na lang. Yun ang ano.
Ay, Bupalo. Yung dati daughter.
Kaya pala nung ano.
Oo, ay, agap kami tinanghali na.
Para patatlo ko yung Championship na may nabutan.
Oo. Iya.
Ay, mainit kung wala kang ano.
Oo. Sige pare. Oh, may tao naman doon. Sukatan mo na lang yung ano, salamin.
Puputi na kaya tayo yung ano, italan. Higit nandito na tayo.
Saan ba yun?